Okay lang nga ba na mag-promote ng sugal? Kung gusto mong malaman ang sagot ko diyan, panoorin mo ng buo ang video na ito. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lamang pala sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader, isa tayong second year financial management student, and definitely we are also creating contents about business, finance, personal finance, corporate finance, and economics. So kung gusto mo matutunan, no, at ma-inspire sa bawat video yung ginagawa natin, mag-subscribe ka na, no, at huwag mong kalimutan na i-click yung notification bell button. So without further ado, ay simulan na natin ang video na ito, no? Pero bago talaga tayo magsimula, gusto ko lang magbigay ng disclaimer na ako po, no, hindi natin totally, no, nire-recommend ang pagsusugal, no, o gawin itong hanap buhay. Okay, bagkus syempre, depende pa rin sa inyo kung ano ang trip nyo sa pera ninyo, no, kung ano ang gusto nyo gawin. But then, pakinggan nyo muna itong mga sasabihin ko. Okay, so let's start. So unang-una po, no, actually mali eh. Mali yung tanong ko nung gagawin ko dapat na dapat bang mag-promote ng sugal. Yun dapat ang naisip kong konteksto or title, pero mali siya, no? Kasi dapat bang, ibig sabihin dapat, it is a must. Mali kasi yung konteksto, no? So ang mas maganda doon, okay lang ba? Goods lang ba na mag-promote ng sugal, no? So, ang aking sagot dyan, okay? Totally, hindi maganda ang pagpo-promote ng sugal, no? So, hindi ko sinabing tama o mali, <laughs> no? Anong ibig sabihin nun? Kasi, yung tama o mali, tayo po ang magde-define yan sa sarili natin, no? And as long as wala kang ginagawang masama, no, sa iyong kapwa-tao, nagpo-promote ka lang naman, kasi pwede mo sabihin, sir, tama yung pagpo-promote ng sugal, okay lang naman, no, na mag-promote ng sugal kasi kumikita ako, no, nabubuhay ko yung family ko. Then, by the <clears throat> your duty, no, na yun lang talaga yung <laughs> option mo, trabaho mo, no, wala ka talaga magagawa, no, parts. Ibig sabihin, magiging valid, no, yung iyong excuse na wala eh, ito yung gusto kong gawin eh, no, doon ako masaya, hindi naman ako nagnanakaw sa ibang tao, <laughs> kumukuha lang naman ako ng commissions by doing so. So, ibig sabihin, may mga tao na okay lang sa kanila mag-promote ng sugal kasi doon sila kumikita, doon nila nabibili gusto nila, at yun yung hanap buhay talaga nila, 'di ba? Sa kanila 'yon. Huwag natin pakialaman yung trip nila at respetuhan lang 'yan. No? Pero sa akin, syempre, alam naman natin 'yan. Syempre, sugal, marami, no, ang form ng addiction at isa na nga dyan ang pagsusugal. Syempre, pag nanalo ka sa umpisa, akala mo mananalo ka ulit, gaya po ng nangyari sa akin. Kaya nga ako, hindi ko na nire-recommend, no, na pasukin nyo pa yan. So, ang sagot ko dyan is, hindi maganda, no, yung pagpo-promote ng sugal. Kasi alam naman natin yung overall na dulot niya, kahit kumita ka ng pera, ikaw mismo kumita ka sa sugal, nirecommend mo sa kaibigan mo na gawin mo tong hanap buhay, or pwede kang maglaro, kikita ka, no? Hindi maganda yung epekto nun sa tao. But then again, no, on the other side of the coin, depende pa rin sa kanya. Halimbawa, nag-promote ka, no? Depende pa rin sa tao yun. Kasi lahat po tayo may tinatawag na free will. Okay? At yan pong, eto po, no, yung analogy ko dyan sa pagpo-promote ng sugal. Actually, talagang ano eh, ganito lang, no? Pagbebenta ng sigarilyo at ng alak. Yun lang talaga yung nakikita kong analogy dyan na pinakamalapit. Ngayon, pag nagbenta ka ba ng sigarilyo at alak, no, sa tindahan mo, ibig sabihin ba nun, totally masama ka ng tao? No, di ba hindi naman? Kasi depende pa rin sa tao kung ano yung bibili nila sa pera nila, no? Kung magpapatokso ba sila doon sa nakikita nilang pwedeng bilhin sa tindahan mo. So, ibig sabihin, parte yun ng trabaho mo. Ngayon, katulad nga namin, no? Kahit hindi po ako sikat o hindi kilala, eh, influencer po kami. 'Di ba? Ibig sabihin, malaki ang impluwensya namin sa mga tao. Kung anong sabihin namin, pwedeng sundin. Yun nga, doon nagbabase na yun. No? Kasi, yung pagbebenta ng alak at sigarilyo, kumbaga, kung sino lang yung community mo, yun yung makakakita sa iyo eh. Pero kasi sa social media po, no, syempre, lahat na po ng klase ng tao sa bawat lugar at iba't ibang panig ng mundo, makikita ka, no, yung influence mo napakalaki kung may batang nanonood. No, sinundan ka na nun. <laughs> 'Di ba? Kasi sabi mo kikita eh, no? Kala ng mga tao walang talo. 'Di ba? So ngayon, ang aking masasabi diyan is depende sa dignidad mo, no, kung ikaw ay magpo-promote o hindi. But it doesn't necessarily mean na pag nag-promote ka, masamang tao ka na. Hindi naman. No? Kasi yung iba nag-promote, kumita, yun nga, nakapundar sila. Yung mga naglaro under their referral link, kumita rin, no? Pero syempre may mga nalugi rin. Ang akin lang, no? Syempre wag din natin alipustahin masyado yung mga nagpo-promote ng sugal kasi baka yun talaga yung bread and butter nila, 'di ba? Sa hirap ba naman kasi ng buhay, yung mga offer na ganyan, ang hirap talagang tanggihan. Ako po, ito personally, no? Hindi ako talaga nagmamalinis. Kaya ang sabi ko, wag niyong alipustahin, baka yun yung trabaho nila. Kasi ako ay nag-promote din po, no, ng less than 5 na beses. Pero yun po ay talagang pasensya na, no, tinalikuran ko na at pinagsisihan ko po talaga. Okay, kaya nga ito, nakakagawa tayo ng comment na ganito, no? Kasi Hindi rin maganda yung epekto niya eh, no? So depende talaga sa inyo guys kung halimbawa may nag-offer sa inyo, no? Tatanggapin nyo ba o hindi, no? Para dun ba yung dignidad nyo o yung sinusulong nyo na magsugal yung mga tao? Kung hindi mo goal yon, kung hindi mo vision yon, edi wag mong tanggapin. Okay, pero yun po ang maliwanag na irespeto natin ang isa't isa, no? <laughs> Kasi kung ikaw ba naman ang opera, no? Sa amin dati ganyan pinaka-highest 5K to 10K per video, no? Pero yun, no, nakakalungkot kasi syempre maraming ang nasisira na pamilya, no? Depende naman sa mga tao yun. Kumbaga nga, nai-impluwensyahan kasi, no, ng mga gumagawa ng promotional video about sa sugal. But at the end of the day, may free will tayong mga tao, no, kung ano yung susundin mo. Kumbaga, influence, hanggang dun lang yun, no, yung exposure. Pero at the end of the day, kung halimbawa, may nakita akong ads, no, nagpo-promote ng sugal, so ako, may isip ako, no? At kahit, syempre, kung mabuting tao ka talaga, kung nangangailangan ka, hindi mo isusugal yung pera mo. 'Diba? Ang isugal mo lang, kung magsusugal ka nga, no, ang isugal mo lang yung ekstrang pera mo at make sure na talagang libangan lang o pampalipas oras, no? O katulad po ng, actually, sobrang dalang ko na lang, no, na ganyan mag-online casino or casino. No, pero ang point dito, may free will tayo, no? May free will yung mga nakakapanood sa inyo, may free will din yung mga gumagawa ng video. No, kaya wag nating alipustahin ang isa't isa, no? Kung ayaw mo mag-promote ng sugal, tanggihan mo. No, labas sa values mo 'yun eh. Hindi inclined eh. 'Di ba? Hindi inclined. So kung ikaw naman di ka talaga nagsusugal, hindi ka naman pinipilit din na magsugal eh. Okay, dalawang point of view yung tinitignan natin dito, no? Yung mga influencers at yung mga consumers, no? Yung mga nagko-consume ng content. No? At i-filter out nyo na lang kung sino yung gusto nyong i-follow sa social media, no? So, ganun lang po yun, guys, no? Wala talagang direct na sagot kung, masama yan, wag nyong gawin yan, di ba? O ganito yan. Eh kung, di ba, may mga justification sila, no? At yun yung alam nilang kitain na marangal naman po. Actually, marangal naman kasi <laughs> hindi naman sila nagnanakaw doon sa kumpanya o sa inyong mga tao. No? Hindi rin naman kayo pinilit na sige, sugal niyo yung pera niyo. Hindi naman eh. No? Nagpo-promote lang. No? At yung promotion na nga na yun, eh, kung malaki influence mo, kung malaki followers mo, eh, syempre. Diba? Kung ayaw mo rin maka-influence ng alam mong may masamang epekto, wag kang mag, ano, diba? Wag kang mag-promote.
So, kaya yun lang po yun, no? Kayo, ano bang thoughts niyo dyan? Okay lang ba, no? <laughs> Mali yung kanina eh, dapat ba eh, no? Okay lang ba na mag-promote ng sugal kayo, no? Kayo tatanungin ko, anong pong sagot niyo dyan, no? Kung babayaran kayo ng malaki, okay lang ba? No? Magpo-promote ba kayo kung kayo ang operan? Diba? So, yun lang mga ka-traders, yun lang mga guys, no? Sana nakuha nyo po ang point ko sa video na to. Thank you so much. God bless you all. Huwag na kayo magsugal. <laughs>